So hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat guys. At sa mga followers po ng Ukti Opdin, magandang hapon po. Ito po ang vlog ko for today. Tingnan ko lang po kung ano yung gagawin ng anak ko. Gagawa daw po siya ng corona. Kinukuha niya po itong bulaklak ng damo. Patingin daw, Hasna. Ito guys, oh. Anong gagawin mo dyan, Hasna?
Corona.
Corona daw. Tingnan po natin yung kanyang talent. Yan po. Kinukuha niya po. Bulaklak po ng damo. Parang bulaklak po ito ng paragis. Ay, hindi. Yan po. Oh. Gagawin niya daw pong corona. Tingnan po natin yung talent ni Hasna. Kung ano yung magiging resulta ng gagawin niyang corona daw. Corona ba, Hasna? So, hello. Oh, ayan guys. Bukod dyan po, dito po kami, sumama po kami sa asawa ko guys dahil magwa-wiring po siya ng wire nitong masjid. Yan po guys, masya Allah, ganda po ng masjid. Kaya sumama na rin po kami kasi wala din man siyang kasama. At wala din naman pong pasok ang mga bata kasi holiday nga. Kaya sumama na rin po kami. Hindi ka pa tapos, Hasna? Hindi pa? Sige.
Start.
Tama na yan? Sige. Baka kulang pa yan, Hasna. Di ba may ginawa ka kanina? Yung pas na, oh, marami, oh.
Nemi,
Ito po yung anak ko, guys, na merong talent konti. Marunong po mag-drawing, marunong manggaya. Isa din po yun na mataas sa grade niya sa school, yung pagdo-drawing, guys.
Tuwas na.
Hoy, balik ninyo doon yung lubi.
Hoy, nanaw ni, tapos tayo mga nuri ini.
Iba lumanulunan. Malat ma.
Wala kaya mo seberapa sebaca.
Di ganun pangwasa di kanatan malat.
Lay naman da man lu.
Gani yuli no, tigwano ni nan.
Yan po guys, mga kasama ko, mga anak ko.
Da man lu.
Tada manok isa.
Yun, nagagalit yung ate.
Ere ko le video na na na.
Pinapabalik niya yung lubi. Hoy! Ibalumanulunan.
Isa, mga bajaw ni mga bajaw.
Oh, nanaw ni.
Taga ada taga ni gani pananawote si pe tagian ne.
So, abangan lang po ninyo guys yung magiging resulta ng gagawin ni Hasna na corona daw.
Pambalikan gin mo dari lo.
Tingnan natin yung talent niya.
Mag-comment lang kayo guys kung maganda yung gawa ng anak ko.
Eh.
Oh, yan po yung mga nakuha niya guys. Oh. Nabulaklak ng damo. Ewan ko nung tawag sa damong yan, damong yan, damong yan. Yung damong guide. <laughs> Damong. Tawag sa pangalang damo na yan.
Simple lang man niya guys. Simple lang guys. Sipi natin sa irong niya na guys para magtaas. Okay, inang guys.
Ay, kabera mga tayo niya sumina. Dahil makabango.
Para marangi guys.
So, abangan nyo. Ganyan po lang. Ganyan ba? Sa patingin daw. Sige. Mamaya, abangan nyo guys ang pagkatapos ng kanyang corona.
Corona.
So, yan guys. Hindi pa siya tapos sa paggawa niya ng corona. Yun naman po ang asawa ko guys, napagod. Hi, Tayan! Pagod po yung asawa ko guys kasi nag-wiring. Malapit na guys. Malapit nang matapos. Yan guys. Tapos na po ang ginawa ni Hasna na corona. Napakita mo Hasna. Sige, patingin daw. Ilapit mo ba? Yan po. Yan. Sige, sukat mo sa iyong ulo. Yan po. Magiging prinsesa na siya. Tingin Hasna. Oh, ang ganda niya. Para siyang si ano.
Ito ang ginagamit.
Siya, para siyang si Hasna. Para siyang si ano. Ano yung paborito mo na cartoon sa Hasna?
Hmm?
Para siyang si...
Moana. Moana.
Ito ang ginagamit niya.
Hindi si Moana.
Yan, maganda.
Oh, para kang si Moana. Oh, si Moana. Yung cartoon sa Moana.
Okay, ni pabira ko gani Moana.
Kasi paborito niya po yun, guys. Kaya yan ang ginaya niya. Kung nagustuhan niyo po yung gawa ni Hasna, paki-comment lang po ng nice. So, thank you for watching, guys. Hanggang dito na lang. Hasna, mag-hi ka. O, di ba po, ang ganda ng anak ko.
Hi po, guys.
Char, char lang. So, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching po. Maraming salamat.
Maraming salamat po guys.